Hi guys, punta kami sa Bangkag.
Wala ligo-ligo.
Kukuha kami ng suha.
Kaya na pag-uwi. Kaya si Arcelito.
Ayun o.
Palayasin. Ito, papalayasin na tayo.
<laughs> Palayasin. Sobra nang mainit talaga dito pare. So guys, oh, gilingan ng palay.
Eh, ano na?
Ah,
Sa Antique, men. Hindi uso ano. Men. Sa Antique, hindi uso ano. Kilo-kilo sa Antique.
saan pala? Kuya.
Men. Sa Antique, hindi uso kilo-kilo. Uso doon yung tangkal, yung takal-takal.
Hindi uso. Oo, takal.
Oo.
So guys, punta na tayo sa Bangkag.
Balat na sawa, oh.
Hindi na pala ito, Choro.
Oo nga. Ayun, luminaw na. Pwede na maligo. Oh.
Tara.
Maya, pagbalik. Ligo tayo.
Oh, may court pala dito.
Oo nga.
Hindi nga, sabi ko sa'yo kahapon eh.
Kaya nga nilinisan na eh. Lalaro daw tayo.
Ginawang ano. Ay, gagawin to, Joe. Gagawin to, sigurado.
Dito pala maraming mangga oh.
Hindi, gagawin nga daw ito. Tower. Tower.
Ano? Tower? Tower ng
Ewan ko sa ano, tower niya.
connect, internet.
Yata.
Sigurado.
Kilikoy oh.
Sayang ito.
Marami bang suha dito? Parang taas ng puno dyan. Asyong ko!
Ay, mangga mamaya.
Asyong ko! Baka may ano dyan.
Baon mo.
Baka lumang-luma na yung court na yun. Baka 1998 pa yan.
Ano ng tanan.
Pasok.
Hello ba to?
<clears throat>
Ha? Nangyari pa?
Puro papaya.
Luya, gusto nyo?
Puso pa oh.
Luya. Ito luya no.
Luya.
Ito luya, ang dami.
Luya yan eh. Sabi sa'yo luya eh.
Daming luya nila. Nel, luya yan.
Oh, yan? Oo nga, no. Ayun pa.
Kabila pa, ayun oh. Sobra ng madaming luya dito pare. <laughs> Yan, ito yung lupa nila nanay dito.
Tanong ko lang talaga ito, buhay ka na rin.
Sa bangkag. Ano, ang daming. Sa kabila pala yan nila. Yung doon, pinunta natin. May isdaan pa.
Sipag ka lang talaga magtanong.
Oo. Wala kaya ano dito, Uncle Ikoy? Ahas.
Cobra.
Dito naman, mga talong. Mga talong, cho, ang dami oh.
Oo.
Oh guys, daming talong dito. Ayan, talong. Talong, talong. Ayan, dito tayo sa farm nila Lolo. Sobra ng maraming talong dito, pare. Oh. Ayan, talong. Ayan, puro talong.
Hi guys. So, dito nga pala kami ngayon sa...
Ito, cho, yung mga ano, talong na bilog. Dito pala galing yon, yung mga talong na bilog.
Oo.
So. Talong. Tara, kuha tayo ng suha. Ang dami suha. Oh, hinog na oh.
Yun.
Ano?
Tara, doon tayo.
Isa lang kalamansi nakuha ko. Ito.
Oh, may mga pinto.
Ito, papaya, marami. Oh, grabe yung Cho, tignan mo yung bunga ng papaya hanggang ano, baba. Grabe yung ano guys, oh. Papaya, ang dami sobra. Tsa.
Ano?
Dami oh. Hanggang baba, may bunga. Pipitasin na lang. Grabe, sobra ng maraming papaya dito, pare.
Ito pa kaya, no?
<clears throat> Yan guys, kuha na sila ng suha. Ito, ang dami rin saging dito. Sagingan. Ayan. Tapos suha. Ang laki oh.
Laki. Saging yan.
Sobra ng hinog yan pare ah.
Sobra na bango yan, pare ah.
Isang tusok, dalawa lang daw.
Grabe naman hinog yan, ah. Tikman na natin.
Ang dami oh.
Ito na sa akin, okay na ako dito.
Problema, paano idadalhin yan?
Piraso. Plastic.
Ay, pati saging ah.
Yun!
Sungkit pa, ay sungkit pa kayo. Ito, ang dami oh.
Ayos! Lumaki na yung ano ko, kalamansi ko.
Hindi abot. Taas pa.
Ocho.
Oo.
Nakakabot ko yan. Hindi nila, iabot nila yan.
Taas yung iba. Ayun na, natusok, Cho.
Ah!
Tusok.
Ah!
Okay, bagsak mo.
Bitawan mo kasi hawak, ano?
Oh.
Boom.
Diba?
Ang laki.
Oh.
Ang laki guys, oh.
Yo.
Ang laki ng suha. Ito guys, nakakuha na kami ng suha. Sobrang laki nito. Ayan, nanunungkit pa si Uncle Ikoy, oh.
Kahit di ako marunong hindi kumakain yan.
Dito pala maraming suha sa bangkag. Tapos na kami manguha ng suha. Ayun, oh, lili up pa, oh.
Lumay up pa yun.
Balik na kami. Lalaki ng nakuha. Ang daming suha.
Hindi tayo duman kailangan kay Greg siya.
Oo nga.
Dito, tapos pag
Yan, pahinga lang kami dito sa may ano guys, sa may kubo-kubo dito sa bangkag.
nilagay nila dito, pag dito, itong bunga.
Nakuha pa kasi sila ng kalamansi. Ayun.
Sili?
Pag ano ba yun, pag tumubo no, lalagyan mo nila dito.
Kuha ng kalamansi yung dalawa.
Pupunin mo na sila yung puto. Parang tray.
Ang dami na niyan ah.
Ayun, ayan, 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 ayan. Madami yan.
Sobrang dami na yan, pare.
Palipad pa.
<laughs>
Ay! Hindi tawa.
Asyong ko!
Sama mo yung kangkong.
Asyong ko! Asyong ko!
Ayan. Ayun, ayan, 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 ayan.
Hi.
Sama mo lang.
Ang dami nyo na nakuha ang kalamansi, pare.
Sama mo yung kangkong. Para hindi masira.
Uy, hinog na yan ah.
Padalandan na to.
Oo nga.
Padalandan na.
Lagyan mo daw sa damit.
Tama na.
Padalandan.
Alright.
Ang daming kalamansi oh.
Oh.
Halika na, ito.
Tayo.
Ito tayo. Sobrang dami.
Ang lalaki pati ng kalamansi oh.
Tama na. Baka magtampo.
Ang dami, ang lalaki ng kalamansi.
Padalandan eh.
Ano dalan-dalo?
Ano dalandan yan?
Oh, luya, mag-okay na lang kayo ng luya dito.
<laughs> Gagaya natin.
Luya, di kayo kuha.
Masyado mo na lang yung tilapia na yun.